Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila. The music and news authority. Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. rinig Rini sa, sa buong bansa. Na na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive, Drive Umaangat na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Mga LGU sa Bicol Region at iba pang lugar sa bansa nagsimula ng magpatupad ng preemptive evacuation para paghadaan ang pagtama ng bagyong uwan. Bagyong uwan naman, tinututukan ng pamahalaan. PNP, itinaas ang heightened alert dahil sa sama ng panahon. Ombudsman Rimulya, kinumpirmang mayroon ng arrest ang ICC laban kay Senador Bato de la Rosa. Pero kapatid nitong si Interior Secretary John Vicrimulia nilinaw na wala pang red notice laban sa dating PNP chief. Buong puso Kasama ang buong versa ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives. changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Thrive Max. Brigada Balita Nationwide. Thrive Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News sa Manila. Heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong araw ng Sabado, November 8, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. Brigada Sheila Matibag. Mga kabrigada, patuloy po ang mabilis na paglakas ng bagyong uwan habang patuloy na itong lumalapit sa bahagi ng Karagatang, malapit dyan sa Bicol Region. Huling namata nito sa layong 575 kilometers east ng Katarman, Northern Samar. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na abot ng 150 kilometers at bugso na abot naman ng 185 kilometers per hour. Dala nito ang malalakas na ulan at hangin. Dahil po sa bagyong uwan, nakataas na ngayon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang mga sumusunod na lugar. Katanduanes, eastern portion ng Camarines Sur, eastern portion ng Albay, at ang northeastern portion ng Sursugon, maging ang northeastern portion ng Northern Samar. Signal number 2 naman, ang eastern portion ng mainland Cagayan Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, ang Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Quezon, Marinduque, Camarines Norte, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, nalalabing bahagi po ng Agbay, nalalabing bahagi ng Sursugon, Burias Island at Tikaw Island. At nalalabing bahagi po ng Northern Samar, Northern portion ng Samar at northern portion ng eastern Samar. Signal number one naman sa Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Apayaw, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, nalalamin bahagi ng Masbate, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands, Kalamian Islands, Puyo Islands, at sa nalalamin bahagi po ng Samar, nalalamin bahagi ng Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, Northern at central portions ng Cebu, kasama ang Bantayan at Camotes Islands, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, Dimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, gayon din sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion ng Agusan del Norte at northern portion ng Surigao del, del Sur, may gale warning sa northern, eastern at southern seaboards ng Luzon, eastern at central seaboards ng Visayas at Eastern Seaboard ng Mindanao, inaasahang magiging isang super typhoon ito mamayang gabi o bukas ng umaga. Mga kabrigada, gaya ng laging paalala ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, maging handa at mag-ingat tayong lahat sa bagyong uwan. IMAX. IMAX sagit na naman ng patuloy na paglakas ng bagyong uwan habang papalapit sa Hilagang Luzon, tiniyak po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakatutok ang pamahalaan sa pagtugon ng epekto ng sama ng panahon. Ayon sa Pangulo, naka-full alert na ang lahat ng ahensya ng gobyerno para matiyakan ang kaligtasan ng publiko at mapabilis ang pagtugon sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyo. May report si Brigada Maricar Sargana, i-Brigada mo! Brigada. Kaninang umaga, nag-deploy na ang Philippine National Police ng higit apat na libong mga tauhan nito. Sa si iba't ibang rehiyon, kabilang ang Region 1. Kaninang umaga, nag-deploy na ang Philippine National Police ng higit apat na libong mga tauhan nito sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Region 1, Region 3, Region 4A at MIMAROPA bilang paghahanda sa papalapit na bagyong Uwan. Patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng pamahalaan sa bagyong Uwan na nagbabadyang magdulot ng pinsala sa ilang bahagi ng bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., naka full alert na ang lahat ng ahensya ng gobyerno bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo. Nagpakalat na anya ang Department of Transportation at LTFRB na mga bus at truck para sa evacuation habang nakahanda ang DSWD, DPWH, Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Coast Guard para sa rescue at relief operations. May mga nakaantabay na ring lifeboats, rescue vehicles at relief goods sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng malakas na ulan at hangin. Kasunod naman ang direktiba ng DILG, nagpapatuloy ang preemptive evacuation sa mga high-risk areas upang mailikas sa mga residente bago pa man tumama ang bagyo. Suspendido rin ang toll fees para sa mga emergency convoy at responders at may mga inilaan na special lanes para mapabilis ang paghahatid ng tulong. Nagsasagawa naman ng clearing operations ang MMDA at mga lokal na pamahalaan sa mga kanal at kalsada habang nagbukas din ng mga parking areas ang ilang mall at gusali para magamit ng mga residente sa mga madalas bahay na lugar. Sa huli, muling nanawagan si Pangulong Marcos sa publiko na huwag magpakakampante, makinig sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at agad lumikas kung naninirahan sa mga delikadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Saragan na 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News. News Authority. Authority. Trimax. Trimax. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. Samantala mga kabrigada, naka-heightened alert na ang Philippine National Police bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong uwan. Ang Office of Civil Defense naman may payo sa publiko na mag-imbak ng pagkain, tubig para sa tatlo hanggang limang araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo! Brigada! Sa umaga, nag-deploy na ang Philippine National Police ng higit apat na libong mga tauhan nito sa iba't ibang rehiyon kabilang ang Region 1, Region 3, Region 4A at Mimaropa Bilang paghahanda sa papalapit na bagyong Uwan, mahigit 8,000 pang mga pulis na kabilang sa reactionary standby support force ang handang i-deploy sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyo. Meron ding mga mobility assets na nakaantabay na para sa rescue, relief at evacuation operations. Samantala, Pinapayuhan naman ng Office of Civil Defense ang publiko na mag-stockpile na ng mga pagkain, tubig at mga pangunahing pangangailangan para sa tatlo hanggang limang araw. Iwasan na rin ang mga hindi kailangang pagbiyahe at siguraduhin handa ang mga flashlight, transistor radio at baterya dahil posibleng magkaroon ng power outage o blackout. Para naman sa mga nakatira sa lugar na prone sa pagbaha at landslide, hindi kayat na agad na lumikas kung kinakailangan uh, it's time to stock mag-stock na tayo ng pagkain tubig big and uh, other supplies like first aid kits no uh, mga mga kagamitan natin good for three days kasi kung meron pong mga ganitong uh, pangyayari pwede po tayong na uh, nasa bahay lang at uh, marami mga establishment na hindi makapag-provide ng services so uh, ang uh, ang aming payo talaga is uh, we have to be very uh, kumbaga self sustain tayo uh, in terms of basic uh, needs no sa for 3 three, three to 5 days so, in the heart of changing lives ako si Brigada Kas Austria, Nang ng 105.1 Brigada, Brigada News sa Manila. Manila, the music and news, music and news authority, authority. Max, Brigada Bandita, Nationwide, Nationwide. Yeah. Higit labing limang libong pamilya po ang inaasahang magsisilikas naman sa bayan ng Pulangi bilang paghanda sa epekto ng bagyong uwan. Live mula dyan sa Bicol, Brigada Norris Mingoy, ibrigada mo! Brigada Brigada ang Sila, Andito tayo ngayon sa Centro Mall, mm -hmm. na uh, out-out. Mayroon pong uh, bagyo na paparating dito mismo sa regional bayan, Ay, ito ang kanilang uh, uh, naging evacuation na uh, nang uh, isang mula dito sa Nabanggit na bayan. Eh uh, aabot Brigada Lay and uh, Brigada Sheila sa 148 families. Kapansin-pansin uh. sa ating likuran, uh. halos mga bata ang andito. dito. saan nga uh, ay umaabot sa 207 children uh. 240 na mga babae, 201 na mga lalaki at uh, meron naman mga senior sinusena na dalawang, dalawang, apat na PWD at dalawang uh, solo parents. Higit 15,000 families o 60,000 individuals ang posibleng ilikas ng lokal na gobyerno ng pulang bilang paghahanda sa epekto ng bagyong uwan na ayon kay Pulangki Mayor Giselle Salceda. Nasa apat na barangay ang kanilang ililikas ng mga residente kung saan prioridad nila ang vulnerable sector kabilang sa mga barangay na nasa flood prone areas ay Barangay Balangibang Kinali Ubaliw at kung sa kaliman na makita na magkaroon ng landslide ay kanilang ipapalikas din ang mga residente na nasa upland area dahil sa maraming ulan ang ibubuhos dito sa lugar at maging sanhi ng pagguho ng lupa sa ngayon ay naghahanda na ang LG Pulangi ng food repacking na ipapamigay sa mga bakwita katawang ang Philippine Army, BFP, PNP at iba pang volunteers. Identify po natin ang mga evacuation site po natin. Andyan po yung uh, Pulangi Nation. Andyan naman po yung Bicol University Campus, PG. Uh, meron din po tayo sa yung Gusto Centro Mall at saka meron po tayo sa Barangay Alnay at saka sa Barangay Punso po. Brigada Lay and Brigada Sheila, dito na sila mag, uh, umaga at uh, bukas din ng uh, umaga Brigada Lay and Brigada Sheila ay mamimigay naman ang uh, lokal na gobyerno ng Pulangi ng uh, relief food packs kung saan bago sila pumalik sa kanilang mga tahanan na kung magpapalabas ang lokal na gobyerno ng pick up meta. 148 na families ang dito ngayon na uh, tanging ang barangay ubalim lamang ang dito sa Centro Mall. In the heart of changing lives. Uh, ako, si Brigada Norris Mingoy yeah, ng no, 91.5 Brigada News Paligas, WCT News, Authority. Brigada Bandita Nationwide Samantala mga kabrigada maaalala sa mga nakaraang taon partikular ng tumama ang bagyong ondoy sa bansa. Isa ang barangay Bagong Silangan o Silang sa Quezon City sa labis na napuruhan ito. Kasunod nito natuto na raw ang mga residente rito na maghanda agad tuwing mayroong mga malalakas na bagyong papasok sa Philippine Area of Responsibility. Kaya naman ngayon, tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang paghahanda para sa Bagyong Uwan. Samantala, mga evacuation centers naman dito, all set na. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Cortez, i-Brigada mo! Brigada! Brigada. Hindi na raw bago para sa mga residente ng bagong silangan Quezon City ang pagkakaroon ng pagbaha sa kanilang lugar dahil noong 2009 ay nasampulan na raw sila ng malakas na hagupit ng Bagyong Ondoy. Ang sapa at mga ilog, mga kanal, natakpan po ng mga basura. So ngayon, nung uh, time ng undoy, uh, habagat, saka Ulysses, doon kami po binaha. Kasi na, yung, na na po yung tubig na dumaloy po eh. Lalo po pag binuksan po yung dam, doon po talaga umaapaw ang tubig. Ma'am, normally hanggang ano yung pinakamababa at ano yung pinakamataas na bahan na naranasan nyo na? Yung second floor. Ah, hanggang dyan sa may ano yan, yung multipurpose na yan. Alagpas pa ako. Ah, oh, siguro sa 15 feet. Opo, tapos yung mga, yung, yung undo yun ha, tapos yung mga baka, lumulutan na talaga. Kasunod ito, bilang lesson learned na raw sila sa kanilang naranasan noon. Ngayon, tuwing may mga malalakas na bagyong pumapasok sa Philippine Area of Responsibility, ay agad na raw silang naghahanda. Ay inaano ko po agad yung mga anak ko yung go-bag. Una-una kong inaano, gamot tsaka tubig talaga. Kasi sabi ko kahit wala tayong ano, basta may gamot, tubig, okay na yon. Biskut yun lang, inaano ko sa kanila. Samantala nakabutan din ang ating brigadist. Brigada Team ang pagkasan ng emergency meeting ng kanilang barangay para paghandaan nga ang posibleng pagtama ng bagyong uwan. Ayon kay Kapitan Willy Cara, kabilang sa mga napag-usapan nila sa kanilang meeting, ang paghimok ngayon sa kanilang mga nasasakupan na i na nga ang kanilang mga sasakyan. Pagsabihan na sila, lalo yung mga sasakyan nila, uh, ilayo na nila. Dahil mahirap kasing mag-rescue pag nandyan na yung tubig. So Abang malayo pa ilayo na nila sa mababang lugar itaas na nila dahil kami nahihirapan din kami kung ipaparada nila sa highway or sa daanan yung mga sasakyan nila paano pa kami magrescue kung sakali na umagasa ang tubig o bumaha sa kanilang lugar ay tiniyak naman ni Kara na handang-handa na ang kanilang mga evacuation centers yung sa atin na uh, tinagore ang uh, super evacuation center natin napakaganda ng evacuation tarif limang palapag yan na nagka, pwede tayo mag-accommodate ng 5,000 families. Na ginamitan na rin namin ng bagong sistema yung uh, computerized evacuation management information system semis agad naman ding ipinaliwanag ni Kagawad Fed Marcelo ang tungkol sa makabagong sistemang ito yung bawat families po kasi meron silang uh, profiling ID na tinatawag yung so nakalagay dun sa ID na yon yung head of the family yung spouse or asawa niya or kung single man siya wala yon tapos sa likod noon nandoon yung mga dependents nila tapos ini-scan na lang yon may sarili may unique QR code yon so pag ini-scan mo dito yon uh, lalabas yung pangalan niya yung family niya tapos pwede na lang ding i-check kung kung wala siya dito or nandiyan siya tapos kung meron silang pregnant na kasama or merong pregnant sa family tapos kung meron silang pet or kung meron silang sasakyan mga makabrigada, no, sinilip na rin natin yung isa sa mga evacuation centers dito sa Bagong Silangan sa Quezon City. At kung makikita nyo, ito mga tent dito ay nakalatag na. So as of now, nasa 80 tents daw. Yung nandito sa mismong ano pa lang na to, ang mismong palapag palang na ito. At pag tinry natin pumasok para makita natin kung ganito to kalaki. So pag pumasok ka, malaki siya. So good for family na talaga siya kapag nag-stay ka dito. At sinasabi nga no na kapag uh, medyo maliit lang yung pamilya minsan ng isang tent, mga two families daw ang pwedeng kumasya dito. So i natin siya. So kapag humiga ka kasi So malaki-laki pa yung mga space na pwedeng maano kumbaga ma-occupy ng ibang family. Pero maliban dyan, meron pa nga silang ibang mga ano dito, mga facilities na makakatulong naman din sa mga mag-evacuate dito, no? Kasi alam naman natin kapag kabumaha, minsan hindi naman agad bumababa itong mismong tubig. At ito nga yung isa sa mga sinasabi ko sa inyo dahil meron silang child-friendly space dito, kung saan possible nga na magstay yung mga bata na kasama ng mga pamilya na may evacuate dito. At makikita nyo dito na merong mga laruan, mga stop toys, nandito si Mickey Mouse, uh, meron din tayong cute color orange orange kulay orange na ating ano na ating am um, staff toy. And at the same time, dito naman sa gilid, kung meron tayong child-friendly space dyan, meron din tayong tinatawag na women's friendly space. So dito possible na magstay yung ano, no, kapag kunyari boring ka na, Pwede ka magbasa dito dahil meron din sila mga basahin or pwede ka rin naman na mag cellphone kung ikaw ay parang kumbaga boring dahil naghihintay nga dito sa mismong am um, evacuation centers bago talaga ano bumaba yung mga tubig sa mga bahay-bahay. Matapos ko nga ipakita yung mga partition, mga partition ng mga tents as well as itong mga child-friendly space at saka yung women's friendly space, eh meron din silang tinatawag na consultation room. Um, from the word, ito yung ginagamit para kapag kunyara may mga nagkasakit dito sa evacuation center, eh puwede silang dalhin dito, pwede silang magpa-check up. And at the same time, nandito yung mga gamot na po nilang inaman. For example, na lang itong doxycycline na ginagamit naman din kapag kalumusong ka sa baha. Gunit, maliban nga sa mga pasilidad na aking nabanggit, Ikinwento rin ni Marcelo na magsasagawa sila ng libreng pakain sa mga evacuees at maging pagbibigay ng hygiene kit kung sakali nga na magkaroon ng paglikas dala ng bagyong uwan. Patuloy naman ding umaasa ang bawat residente na naturang lugar na hindi ito makakaapekto sa kanilang hanap buhay, ari-arian at maging sa kanilang buhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortas ng no 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News, Music News hot, hot, Uy, dia. Dia. Max. Right, Max. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. Samantala mga kabrigada, nag-issue na umano ng warrant of arrest ang International Criminal Court o ICC laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito ang kinumpirma ni Ombudsman Boying Remulya sa kanyang programa sa radyo. Ayon kay Remulya, ang kaso laban sa dating PNP chief ay may kinalaman din sa kasong kinakaharap na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kanyang war on drugs. Sabi ng Ombudsman, nakuha raw niya ang Impormasyong ito mula kay Department of Justice Officer in Charge Eric Vida. Sa kabila niyan, nilinaw ng DOJ na bine-verify pa nila ang impormasyon sa pagpapaaresto kay Senador Bato. Samantala, inihayag naman ng Department of the Interior and Local Government na wala pang actionable document kaugnay ng umanoy warrant of arrest mula sa ICC laban kay Senador Bato. Max. Max. Brigada Balita. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Brigada Balita. Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Zealand Philippines katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New Zealand Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Leigh Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong Pakikinig at mga kabrigada mag-ingat po dahil medyo malakas at malawak ang paparating na bagyong uwan. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.